Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang hapon naman sa ating mga kababayan at mga kadumagat sa buong mundo. Muli, ito naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel. Para po doon sa ating mga kapatid at mga kadumagat na mahilig magluto at mahilig sa mga sabaw-sabaw, ay ang video nito ay para po sa inyo. So, ang gagawin po natin ngayon ay magluluto po tayo ng sinabawang galonggong. So para po doon, galonggong lovers dyan, ituturo po sa inyo paano magluto ng masarap at pinasarap na sinabawang galonggong Elias version. Kaya mga kapatid, mga kadumagat, stay tuned at iuumpisahan na natin ang ating pagluluto ng sinabawang galonggong. Tara! So yan po mga kapatid, mga kadumagat, yan po ang ating galonggong. Ayan. So ang gagawin natin yan is preprituhin muna natin dyan. At habang tayo nagpiprito ay magagaya tayo ng mga rekado, no? So tara, huwag na natin patagalan to dahil medyo gutom na si Elias13 TV. So yan mga kadumagat, umpisa na natin ang magprito ng ating galonggong upang ating masabawan na. Buksan natin ulit ng kalan. Yan. Set up sa mahina na apoy. Pero painitin muna natin yung kalan para nating maprito. Yan, so yan, galonggong sa Qatar. Yan. Ayan mga kadumagat, mainit na yung ating kalan. Lagyan na natin ng mantika, no? Para ating maprito ang ating galonggong. Yan. Yan, bismillah. Yan, pwede na siguro yan. So, antayin lang natin uminit yung ating mantika sa kalan. Ay, sa ating kawali. Yan. Yan mga kadumagat, mainit na po yung ating kalan, no? Pumuputok-putok na. Ilagay na natin yung ating galonggong. Yan, kamay na lang natin. Ay, mahirap mag ano. Pasensya na kayo mga kadumagat, wala tayong assistant, wala tayong video, no, taga-video, kaya mahirap ng ano. Ayan. So, para maituro natin ito, ay ating gagawin. Tara, panood na.
Ayan na, nakasalang na po mga kadumagat. So, tayo na natin maluto lahat at i-update ko po kayo. Tayo mag-prepare po muna tayo ng mga ating rekado. So mga kadumagat, ito lang po. At maya maya ay umpisa natin ang ating sinabawang galonggong na pagluluto, no? So, stay tuned lang. So mga kapatid, mga kadumagat, yan na po ang ating luto nyo. So yung galonggong natin, nandun na po, luto na. Ayan. So yan po ang ating mga rekado. Ito po yung tinatawag na sinabawang galonggong Elias 13 TV version. So ang rekado natin is mayroon tayong bawang, sibuyas, luya, meron tayong siling haba or siling pamaksiw, chicken cube, mayroon tayong asin, pampalasa, paminta, at galonggong, litos, kasi wala tayong nabiling pichay, kaya litos ang ihalo natin, saka kamatis. So yan po ang ating mga ingredients na lulutuin ngayon sa hapon na ito, ang tinatawag na galonggong na sinabawan, Elias version. So syempre, yung kalan natin, ayan. Okay. So, tara, huwag na natin patagalan ito para tayo ay makakain na masarap na tanghalian ng sinabawang galonggong Elias version. Oh, bismillah. Buksan natin ulit yung kalan. Set up natin sa 20 ulit kasi automatic naman yan. Ayan, tara mga kadumangat, mga kapatid, samahan niyo po ako kung ituturo ko sa inyo papaanong magluto ng madaliang sabaw na masarap na pinakamasarap na galonggong na sinabawan. Okay, tara. Antayin lang natin uminit. Ayan. Ayan po mga kadumagat, okay na po. Okay na po yung ating luya. Ayan. At isunod na po natin ang ating kamatis. Yan po. Yan, kamatis. Tomato. Yan, mikos-mikos lang mga insan. Tiis-tiis lang at tayo makakain na. So ganun lang po kasimple mga kapatid, mga kadumangat, magluto ng ating version na galonggong na sinabawan. Okay? Simple na masarap na mas pinasarap. Yan po. Antayin lang po natin, no?
So yan mga kapatid, mga kadumagat. Luto na yung ating kamatis. Pwede natin ilagay yung ating galonggong. Ayan. Ito po yan mga kapatid, galonggong. Ayan. Ayan. Masarap. Ayan, konting mix-mix lang. Ayan. Natin masyadong ano yun para baka madurog. Ayan. Lagyan natin, no? Lagyan natin ng paminta, mga kadumagat. At asin. Kunti lang. So nasa inyo na po, option na lang po, no? At kung gusto niyo maalat, nasa inyo na po. So konti lang, no? Yan, halo ulit. Yan. Kunting ano lang, ingat, baka madurog yung ating GG. Kawawa ang ating galonggong. Yan. Ayan. O, ayan. Takpan muna natin, mga kadumagat, ng ilang mga ilang segundo, no? Para yung ano, yung lasa ay umano sa galonggong natin. Yan. Mga dumagat, tingnan na po natin ang ating galonggong. Yan. Yan na po yung resulta, no? Sos, mashallah. Yan, tingnan niyo po. Wala pa yung ano, hindi pa natin nailagay lahat, pero mukhang masarap na. Sa amoy pa lang, panalo na. Talo na naman ang isang kalderong lamig na kanin, mga kadumagat. So dito, ilagay na po natin ang kanyang sabaw. Sabaw na po natin. Okay, tansyahin nyo lang po. Depende na po sa inyo kung gaano karami yung sabaw nyo sa inyo. So yan lang po. Kasi okay sa akin, damihan ko kasi maglalagay tayo ng litos, no? Yan. Ayan.
Ayan. Sabay na natin yung chicken cubes natin, pampalasa. Yan. Yan. At ang ating siling haba. So mga good preparationalias lahat yan mga kapatid, mga kadumagat. Okay. Kumplito Ricardo. Masarap ang sinabawang galonggong ni Elias13 TV version. Yan. Okay. So yan po ang resulta. Yan, no? Napakasarap yan mga kadumagat. So, antayin lang po natin makulo. At isunod na natin ang ating litos para makakain na tayo. Mga kadumagat, tingnan natin. Yan. Yan na po. Kumukulo na siya, no? So, tikman nga natin kung masarap. So, tikman natin mga kadumagat yung ating sabaw ng ating galonggong. Sinabawang galonggong. Bismillah. Masyado napakasarap. Napakasarap mga kadumagat. Talo na naman ang isang kalderong lamig na kanin mga kadumagat. Wala, tuloy natin ang ating pagluluto. Mga kadumagat, buksan natin ulit. Tingnan natin kung pwede nang ilagay yung ating litos. Ayan. So yan, pakulo-kulo na. So pwede na natin ilagay ang ating litos mga kadumagat. Okay, ito po yung litos natin. So, hindi ako nakahanap ng pichay kanina. Kaya ito na lang ang ating ihalo sa ating sinabawang galonggong na may litos. Yan, okay. Elias13 TV version. Ayan na natin yan. Mikos-mikos na yan. Parang hindi pa yata kasi ah. Dami ah. Ayan, tayo na lang natin yan. Yung litos naman malambot to, hindi naman masyadong matigas to. So madali lang lumambot yan. So yun na po mga kadumagat. Fresh lang natin konti. Ayan. At takpan, no?
Ayan, mga good periphernalia, lahat na rekado ang hinalo ni Elias 13 TV version sa kanyang sinabawang galonggong. Ayan. So, antayin na lang po natin yan, mga dumagat. At okay na yan, good items na yan. Inshallah. Tingnan natin ang ating sinabawang galonggong. So, yan na po ang resulta, no? Pwede na to. Pwede na tayong kumain. Yan. So, gano'n lang po kadali, mga kapatid, mga dumagat, magluto ng madali ang ulam na sinabawang galonggong, no? So, yan po. Tapos na, luto na po. At takpan na po natin ulit ang ating sinabawang galonggong. Patayin ang kalan. Yan. At pwede na tayong kumain. Ayan po. Ayan. Yan na ang ating sinabawang galonggong, mga kadumagat, mga kapatid. Yan po, no? So, napakasarap po niyan. Yan. So, medyo mainit lang kasi kulob yung ating kusina. Yan. So, alhamdulillah mga kapatid, mga kadumagat, tapos na po ang ating pagluluto sa ating galonggong, no? Na sinabawang galonggong Elias 13 TV versions. Napakasarap mga kadumagat. Ito po ang gawin nyo po sa inyong isda or galonggong, no? So, napakadaling lutuin, matipid, at napakasarap. So, para po sa mahilig na may sabaw na isda o lalo sa galonggong, gawin nyo po ito. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng susubaybay po sa ating channel. At para po sa mga baguhan ay huwag pong kaligtaan na mag-subscribe kung nagustuhan po nyo ang ating luto. At pindutin ang ating notification bell para magiging updated po tayo sa lahat ng ating video na i-upload dito sa ating channel sa YouTube, no? So pakisilip na rin po ang ating Elias 13 TV FB page. Paki-like, paki-follow, o di kaya paki-share naman. So maraming maraming salamat muli sa inyo. Hanggang sa muli. Assalamualaikum at magandang magandang hapon sa ating lahat. Tara, paano? Kain na na. Let's go. Alright.